Magtatanong lang po ako sa iyo, A I. Ano po ba talaga ang Pentateuch? Tinatawag na Pentateuch, namely Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Si Moses ba talaga ang nagsulat? Or may mo, mayroon siyang mga kasamahan? Kung mayroon ng mga kasamahan, sino sila?
Pagkakasulat ng Pentateuch, hindi lamang isang may akda. Ang tradisyonal na paniniwala ay si Moises lamang ang sumulat ng Pentateuch, na tinatawag ding Torah. Ngunit, ayon sa karamihan ng mga iskolar sa Biblia ngayon, hindi ito totoo.
In conclusion, for short, na hindi kilala kung sino talaga ang nagsulat sa kabuuan ng Torah for particular, to be accurate, hindi si Moses ang nagsulat.
Konklusyon, ang pagkakasulat ng Torah. Sa madaling salita, hindi tiyak kung sino ang sumulat ng buong Torah. Ang tradisyonal na paniniwala na si Moises lamang ang sumulat ay hindi na tinatanggap ng karamihan sa mga iskolar ng Biblia ngayon.
So, nakita niyo mga kapatid, hindi kilala, hindi alam, ha? Hindi alam ng mga scholars mismo. Kayo pa, simple Christian, kilala ninyo nasaan nagmula ang Biblia. Hindi nga kilala sino nagsulat eh. O, kayo nang bahala dyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.